Hindi nga pwede yan eh. The right to free expression is absolute. To me, that is how I understand it.
Eh, sabi ko nga po eh, mas masahol pa na sa diktadorya ito, at least during the dictatorship, so-called Marcos dictatorship.
At itiniming pa nila sa Pasko na alam nila na halos walang makakagalaw, no? Dahil saradong lahat, no?
Iimbestigahan pa lang, binasarado na kagad nila for thirty days. And that's worse. Yun eh, talagang lantaran, hubad, walang pagbabalat kayo, talagang giniba nila.
Before we start though, it turns out a good amount of you watching right now aren't even subscribed to the channel, so if you enjoy the content, consider hitting the subscribe button, as not only does it help out a ton, but it also very much appreciated.
Former President Rodrigo Roa Duterte nagbigay ng komento patungkol sa pagkakaban ng thirty days ng prangkisa ng S M N I. Nagbigay si ex-President Rodrigo Roa Duterte ng mensahe sa umano pagparusa ng mabilisan sa prangkisa ng S M N I matapos magbigay ng fourteen days suspension sa programa nito na Gikan sa Masa at ang Laban Kasama ang Bayan, na kinabibilangan ni Doctor Badoy at Ka Eric. Matatandaan na kinwestiyon ni Ka Eric si Speaker Martin Romualdez na siyang nag-ugat sa pagkakaimbita nito sa Kamara para magpaliwanag at nagtapos sa pagkakakulong ng dalawa sa loob. Nagpahayag na din si Attorney Sal Panelo sa mga ilang kongreso na tahimik sa pagpataw ng suspension at magsalita umano at tikom ang mga bibig ng mga ito. Ni isang kongresista walang tumayo para labanan ang paninikil sa karapatan. Giit niya. Pinaliwanag naman ni Attorney Harry Roque na tinapat pa sa Kapaskuhan para umano walang magawa ito para maghain ng motion for reconsideration. Iba't ibang personalidad nagbigay na din ng komento sa agarang pagbigay parusa nito at tinapat umano pa sa holiday ngayong Kapaskuhan. Panoorin pa natin ang ibang pang detalye mga ka-Solid PH News. So let's go!
Well, kakaiba nga po ito naging order ng N T C.
Sabing
Abay, binigyan kami po dito sa S M N I ng show cause, pero at the same time, sinuspindi na ng thirty uh, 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 araw, no? So para kami, kami mapapakinggan kung suspendido rin naman kami, no? Alam niyo po, ang trabaho natin dito sa S M N I ay talagang napaka-importante po sa demokrasya. Tayo po ay nagtataguyod ng malayang pananalita at malayang pamamahayag. At sabi po ng Korte Suprema, lahat po ng sumusupil sa ganyang kalayaan ay presumed unconstitutional. Nasa burden po ng N T C ipakita kung ano yung mga basihan para masuspindi kami.
Ano ba? Kami ba ay nagtatawag ng himaksikan? Hindi nga po eh. Kami ang kalaban ng teroristang C P P N P A. Hello? Hindi nga po kami kritiko ng gobyerno. Kami po ang nagbigay ng pamamaraan para mapakita ni uh, Presidente B B M ang kanyang kakayahan dun sa debate na hinangaan po ng buong Pilipinas. Dahil ang debate po ay patas at malaliman ang pinag-uusapan, hindi lang pang showbiz. So ano po ang banta? Asaan ang clear and present danger ng pagpapatuloy ng pagbo-broadcast ng S M N I? Wala po. At itiniming pa nila sa Pasko na alam nila na halos walang makakagalaw, no? Dahil saradong lahat, no? Pero sa tingin ko nga po, dahil dito sa internet, hindi pa rin sila magwawagi. No? Mabuti na lang po, mababa naman talaga ang viewership pag Pasko. <laughs> At mabuti na lang po, nandyan nga ang internet. At kinakailangan na kung dati-rate meron tayong mosquito press, ngayon naman meron tayong bulong-bulungan press. Kailangan sabihin nyo sa inyong mga kapitbahay, sa inyong mga kaibigan, tuloy pa rin ang pagpapasiwalat ng katotohanan ng S M N I sa pamamagitan ng internet, YouTube, Facebook, Rumblr at Twitter.
Biglaan, attorney, ha, at uh, baga, ay, alam natin na nasa gitna tayo ng uh, mga investigasyon dito sa Kamara. Ito ba ay uh, baga pagtugon na rin doon sa mga uh, proposed uh, resolutions of House Bill o mga reklamo nito mga mambabatas dahil nakumbinsi itong N T C na tayo ay suspindihin?
Siguro sabihin na lang natin natakot ang N T C na baka mamaya ay may mangyari sa kanilang budget sa susunod na taon, no, kapag hindi sila gumalaw. Alam mo, sa totoo lang, yung resolusyon na yan, hindi yan produkto ng Kongreso. Yan ay sense lamang ng Kamara. So walang legal effect yan. Pero parang talagang tinanggap ng N T C na batas yan kasi nga, paano mo naman susuwayin ang Speaker of the House? Paano mo susuwayin yung kanyang kaalyado na three hundred plus sa Kamara de Representante? Paano ka haharap sa Kongreso sa susunod na paghingi ng budget kung hindi mo nga sinunod ang sabi nila na kinakailangan suspindihin o di naman kaya ay tuluyan ng i-revoke ang kanilang prangkisa? Pero alam niyo po, pinagsamantalahan lang ang panahon. Alam nila talaga na Pasko, mahirap gumalaw, lahat ng tao preoccupied sa uh, pagdiriwang. So, intindihin na lang natin na talaga alam nila na kung talaga mapapatupad nila itong suspension na ito, dapat now na or never. Kasi kapag uh, normal times po yan, talaga naman pong nandyan ang mga hukuman. Pero naniniwala po ako na bagamat Pasko, bukas pa rin ang mga hukuman. At uh, bagamat marami sa aming mga abogado ang uh, talaga naman pong uh, ma-disable dahil Pasko, gaya ko na ako po ay mag-ibang bansa, eh meron naman po mga maiiwan ng mga abogado na talagang siyang magpapatuloy ng laban. No? So, dyan lang po kayo, konting pasensya lang, parang nangyari lang yan sa pagkakakulong ni Lorraine at saka ni Eric, medyo naantala ang paghahain sa korte, parang pag nahain naman sa korte, kinikilala naman po ng lahat. No? So, tingin ko po as soon as mas, ma- ma-file din yung ating kaso, Malinaw na malinaw po yan na merong presumption sa saligang batas na unconstitutional ang ginawa ng N T C, ay babalik po tayo sa ere. Meanwhile po, ah, nandiyan naman po ang internet. Sa totoo lang po naman, karamihan naman ng ating mga kababayan, lalong-lalo na mga O F W, hindi naman nanonood ng T V. Sila po talaga ang number one viewers natin at sila po ay nakatutok sa YouTube at Facebook. Kaya magandang araw po sa aming mga kababayan, kahit nasan man kayo sa inyong daigdig, ang mabuting balita po, gaya ng hindi mapipigil ang Pasko, hindi rin po mapipigil ang pagsiwalat ng katotohanan sa pamamagitan ng S M N I. Narito pa rin po tayo at sabay-sabay tayong manindigan para sa kalayaan sa pamamagitan ng pagtutok sa S M N I sa internet.
Mhm. Ah, attorney, um, ito bang mga pangyayaring ito sa S M N I, makakapaghimok ba ito sa, ma- sa taong bayan at ah, sa mga stakeholders na magkaroon ng malayang diskusyon, malalimang diskusyon, ah, makapagpahayag pa sila ng ah, malaya sa kanilang mga saloobin or magdudulot ng chilling effect?
Well, yan nga po sabi ng Korte Suprema sa kaso ng Chavez versus Gonzales, na ang pinagbabawal sa saligang batas hindi lang yung aktual na panunupil, kung hindi kahit anong gagawin ng gobyerno na magkag-, magiging dahilan para magkaroon ng chilling effect doon sa pag-exercise uh, ng karapatan na yan. No? So obviously, ang intention po nila ay magkaroon ng chilling effect. Mensahe po to sa lahat ng media installation. Huwag na huwag niyong pupulaan ang speaker, ha? Parang meron na po tayong lèse-majesté ngayon. Alam niyo yung lèse-majesté, batas po yan sa Thailand, na bawal, uh, bawal pintasan ang hari, otherwise kulong ka. So ngayon, ang mensahe po, na wag na wag niyo pipintasan ang nako, ang, ang ating speaker, dahil kung kayo pipintasan niyo yan, tatanungin niyo kung tama ba ang mga reports dahil uh, ang ginagamit naman ay pera ng taong bayan, eh po pwede kayong mapasara, mapasuspinde. Yan po mensahe nila. Pero, kaya nga po, miski mahirap gumising sa umaga at alam natin wala tayo sa ere, kundi nasa internet lamang, kinakailangan panindigan po ang kalayaan. Kada minuto na naririto tayo na nagsasalita at nagdidebate, nagdidiskurso, ito po ay tagumpay ng demokrasya, hinding hindi po magwawagi ang mga diktador.
At kaugnay naman, attorney, doon sa pagsuspende naman, na bukod kasi sa itong balitang pagsuspende sa ating uh, estasyon, eh, nagsalita eh, si dating Pangulong Rodrigo Duterte tungkol naman doon sa pagsuspende ng kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa.
Isang matinding paglabag sa constitutional rights. Ito ang sinabi ni former President Rodrigo Duterte hinggil sa pagsuspende sa kanyang programang Gikan sa Masa para sa Masa sa S M N I.
One, uh, that would be a gross violation of my constitutional right to free expression. And second, of course, is the uh, outfit which I am using as a platform, uh, violation of press freedom. Magkadalawa yan. Kasi you uh, using uh, a medium there which is a S M N I. So, yun ang akin. Uh, those uh, constitutional rights are sacred. Talagang mabigat yan sa ating konstitusyon.
Ani dating Pangulong Duterte, para sa kanya ay sagrado ang konstitusyon, kaya naman mabigat na paglabag ang isinagawang hakbang ng M T R C B.
In my view, uh, the suppression to express your right to exercise this freedom, it, it, it cannot be a, a, a cannot be the subject of a preliminary or a permanent uh, status. Hindi nga pwede yan eh. The right to free expression is absolute. To me, that is how I understand it.
Dagdag ni F P R R D, malinaw na censorship ang nangyari.
Uh, a temporary preventive suspension is by itself already a censorship. Hindi ka nakakasalita. You're censored. So, to me, to that extent, or to the full time that you are not allowed to talk, it is a derogation of your right, of your constitutional right to free speech and free expression.
Matatandaang sinuspinde ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B ang dalawang programa ng S M N I na Gikan sa Masa para sa Masa at Laban Kasama ang Bayan. Nagsimula ang suspensyon noong Disyembre labing-walo.
Anong komento mo doon, Attorney?
Tama po ang punto de vista ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, no? Hindi po pwedeng gamitan mo ng preliminary suspension, preliminary injunction ng karapatan ng malayang pananalita. Yan nga po ay garantyado ng saligang batas. Kaya pagtataka kung bakit ganito naging aksyon ng N T C. Eh sana malaman ng N T C kung ang mga mambabatas ay merong legislative immunity sa mga sinasabi nila sa hukuman. Eh walang ganyang uh, immunity ang mga taga-N T C, ha? Dapat alam na alam na nila ang jurisprudence na bagamat mas kakaunting malakas o mas, mas malakas ang supervision ng Estado sa broadcast, eh ito'y sakop pa rin po ng kalayaan na hindi dapat sinusupil, no? So nakapagtataka po talaga mga pangyayari, eh siguro talagang takot sila lahat doon sa makapangyarihang Speaker of the House. Pero habang nanana- natatakot po sila sa Speaker of the House, nayuyurakan naman ang ating demokrasya, nasisira ang ating demokrasya. So mga kaibigan, ha, kinakailangan manindigan. At kami naman po, habang kami naririto at nagsasalita, patuloy po kami nananindigan at patuloy po naming binabaliwala ang panunupil ng aming karapatan. Habang buhay po kami, habang may demokrasya, patuloy po magsasalita, patuloy po magmamamahayag ang mga taga-S M N I.
So ibig sabihin, attorney, itong uh, pwede pa tayong uh, pwede pa itong ma-reconsider ng uh, sana ng uh, gobyerno itong ating uh, uh, operation.
Well, uh, tiniming lang po nila na talagang Pasko kasi sasabihin nila, miski mag-file ka ng motion for reconsideration, sa bagong taon na yan. Kasi bakasyon na kami. No? Pero sa katunayan po, ang lahat ng korte po ay dapat bukas twenty-four seven, no? Kung kinakailangan para pangalagaan po talaga ating mga karapatan.
Ayun. Wala na. Nagtagumpay na si Migs Nograles. O Jai, no? Yung, yung ma-attitude na kongresistang paepal, no? Jai! Jai Migs! Happy ka na! Suspended na! Ang S M N I. Grabe, no? Imagine niyo. Magpahayag ka lang ng saloobin, magpahayag ka lang ng opinion mo. Tapos ipapasara na buong istasyon. Anyway, thirty days lang naman. Pero hanggang dyan lang ba yan? Kasi sa mga inaasta ngayon ng kongresista, parang kung sino ang babatiko sa kanila, kung sino ang magtatanong sa kanila, lalo na pagdating sa pondo nila, ay shutdown talaga. No? Patatahimikin ka talaga. At ito pa, grabe, no? Sobrang grabe yung kanilang mga ginagawa right now, no? Kumbaga, ginagamit, ginagamit nila ang Kongreso, ginagamit nila ang ibang kongresista, no? Para, para diinin, no, yung mga tao, personalidad, or istasyon, no, na bumabatiko sa kanila. Di ba? And nakakatakot lang mga lods kasi to the rescue yung ibang mga kongresista, di ba? Naghahanap ng butas, naghahanap ng mali, at talagang pinipilit nilang, di ba? Pinipilit nilang baliin ang katotohanan at pinipilit nilang ipakita sa taong bayan na sila ang tama, no? At ang mga bumabatikos at ang mga nagtatanong sa kanila ay mali. At dun pa lang mga lods, napakalaking mali iyon. Dapat ang, ang mga kongresista, no, ang nasa kongreso, dapat kakampi natin eh. Tama ba ako mga lods? Dapat hindi tayo, hindi dapat nila ipa-feel sa atin na nakatakot-takot pag mag-express ka ng opinion mo, 'di ba? Hindi dapat nila pinapakita sa atin at pinaparamdam sa atin na wala tayong karapatang magsalita at sabihin ang mga opinion natin. 'Di ba? Kasi in the first place, karapatan natin 'yun.
Di ba? And besides, nagbabayad tayo ng tax, no? Kumbaga, yung mga ginagasta nila galing sa atin. Tapos tayo pa ang patatahimikin. Ay, iba din, no? Iba din, no? Kaya sana, no, Migs Nograles, masaya ka na sa katrayduran mo. No, Zay. <laughs> Di ba? Masaya ka na. Alam ko mga Lods, naniniwala ako, di ba? Ako, sa totoo lang, excited na excited na ako mag-election eh, no? Excited na excited na akong, di ba? Palitan yan sila eh, no? And talagang right now, mga Lods, kailangan natin mapagmatyag, no? Kailangan natin bantayan ngayon kasi ang Kongreso ngayon, grabe, no? Instead na maging kakampi natin sila, naging kalaban na sila.
We have already repeatedly said, yung suspension ng dalawang programa, ngayon, yung suspension ng operation ng S M N I is a direct assault to the freedom of the press and of expression and of speech. Eh, sabi ko nga po eh, mas masahol pa na sa diktadorya ito, at least during the dictatorship, the so-called Marcos dictatorship, there was a semblance of due process. Pagbibigyan ka, tatawagin ka, magkakaroon ng hearing, papakinggan ka, saka sila magdidesisyon. Eh, ito eh, yung suspension ng dalawang programa, wala. Meron lang, pinatawag lang para magtanong, tinatanong yung, yung, uh, respondent, S M N I. Pero wala doon yung nag-aakusa. Di mo malaman kung sino nag-aakusa. Because under the Constitution, yung, uh, dinidemanda mo has the right to confront the accuser as well as the witnesses against that respondent. Pero hindi nangyari yun. Mas worse naman itong ginawa nila sa S M N I. Sapagkat batay lamang sa House Resolution ng Kongreso na nagmumungkahi, nagmumungkahi lang ha, na imbestigahan, eh hindi lang nila, hindi iniimbestigahan, iimbestigahan pala, binasarado na kagad nila for thirty days. And that's worse. Yun eh, talagang lantaran, hubad, walang pagbabalat kayo, talagang giniba nila yung karapatan na itinakda sa saligang batas. At hindi ko maintindihan. Sapagkat ito pong itong National Telecommunications Commission, eh ito'y nilikha ng isang executive order. Kumbaga, ang Pangulo, nung ito'y nilikha nung panahon, nasa executive department ito eh. At uh, hindi ko maintindihan kung bakit sumusunod sila doon sa Mungkahi ng House. Wala ba silang mga sariling isip? Sila ba hindi kumukonsulta? Wala ba mga abogado dyan sa National Telecommunications Commission na magpapasara ka ng isang network nang hindi mo malang dinidinig kung anong mga violation to, sinuspindi mo na kaagad. thirty days pa. At tinaon mo pa sa holiday. Hindi, hindi ka makapag-file ng uh, ura-uradang appeal para pumunta sa Supreme Court. Talagang ano eh, lantaran niya. Sabi ko nga, it's a brazen assault and it's totally abhorrent and constitutionally impermissible.
Mm-hmm. And uh, ano mangyayari nito, Attorney Sal, sa ibang mga network? Halimbawa, magkaroon din sila ng same uh, um, scenario, ano? Not just questioning, ano? May makalaban sila just sa House of Representatives, so hindi, hindi align sa gusto ng House of Representatives and ipatawag din sila. E- Ito na ba magiging trend, Attorney Sal, sa pamamahayag? If you question a lawmaker, an institution, any government official of an issue, papatawag ka na nila sa Kamara, sa Senado?
Eh, gaya nga unang sinabi sa D Z R H, dahil yung, yung network na yon, marami rin nagkukomentary dan at uh, uh, critical din yan sa mga ilang maling ginagawa ng mga cabinet members. O kayo kako susunod <laughs> pag hindi kayo tumigil sa ginagawa ninyo. O, naku, naloko na. Sabi niya, alam po ninyo, ito, pag uh, this will remain unchallenged sa mataas na hukuman, eto, ulit-ulitin nila. Talagang tatargetin nila lahat dito hanggang manahimik. Hindi niyo ba napapansin? Tumahimik. Tumahimik ang mga kritiko dito. Diyan sa Kongreso, wala akong nakitang tumayo na kongresista nagsalita laban sa paninikil, sa pagbusalsal sa karapatan, kalayaan na magpapahayag. Wala ho. Wala. May narinig ka ba, Hana, na may tumayo sa Kongreso?
Nag-aantay ako.
Eh, eh, nung pinulong yung dalawang anchor eh, wala ka rin narinig na nagtatanggol sa House of Representatives. Can you imagine? three hundred plus members of Congress? Eh, wala, wala nagsasalita <laughs> na kontra. Ano na nangyari dyan sa mga matatapang na sinasabi nilang mga nationalistic sila, mga constitutionalist? Bakit tumahimik lahat?
Mm-hmm. Well, ah, mahirap magsalita ng tapos, Attorney Sal, ah?
Mapu, mapu, mapu,
Yes, Attorney.
mapu, mapu, sa Senado, si Senator Robin Padilla nagsalita.
Senator Imee, Senator J V, Senator Chiz, lahat sila nagsalita in favor of S M N I.
Laban. Buti pa yung mga nandyan, nagsasalita. But what happened to the rest of them?
Mm-hmm. Well,
It is a lot.
mm-hmm. Samantala, an- another issue naman tayo, Attorney Sal. Ilang uh, mambabatas, ito na pala, yung sinabi natin kanina, no, na ilang mambabatas ay koneksyon ang uh, ipinataw, no, na uh, pakibalik, ipinataw ng uh, ilang, uh, ilang mambabatas ay koneksyon ng ipinataw na suspension ng National Telecommunications Commission sa S M N I. Ito
Naghayag ng pagdepensa ang ilang senador sa Sonshine Media Network International o mas kilala bilang S M N I laban sa naging hakbang ng National Telecommunications Commission o N T C na suspindihin ang nasabing media network. Nagbitaw ng katanungan si Senator Imee Marcos sa kanyang Facebook account. Ani Imee, sino anya ang natatakot sa S M N I at bakit kailangan i-shutdown ang mga hindi sumasang-ayon dito? Dagdag pa ng senadora, bakit pinatawan agad ng thirty-day suspension ang network na hindi man lang binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag? Binigyan pa ng diin ng senadora kung takot ba tayo sa katotohanan o takot ba tayo kung tama ang S M N I? Ang pagkwestiyon ni Senadora Imee sa kilos ng N T C ay sinigundahan rin ni Senador Chiz Escudero. Giit ni Senator Escudero, dapat linawin ng N T C kung ano ang nilabag ng nasabing network upang maiwasan ang alegasyon ng panggigipit at pagpigil sa kalayaan ng pamamahayag. Gayon din ang posibleng epekto nito sa pangkalahatan ng mga kritiko sa administrasyon. Ikinababahala rin ni Escudero ang posibleng epekto nito sa pangkalahatan ng mga kritiko sa administrasyon. Para naman kay Senador J V Ejercito, maaring patawan ng suspensyon ang programa ng S M N I ngunit hindi ang mismong istasyon. Binigyan din ito ang kanyang paniniwala sa freedom of expression. Samantala sa kabilang banda ay pinaalala naman ni Senador Robin Padilla ang pinagmulan ng malayang pamamahayag. Ayon kay Senator Padilla, ang pagpapatahimik sa S M N I ay pagyurak sa pinaglaban ng ating mga bayani. Malinaw anya sa konstitusyon ang pagbibigay kalayaan ng maghayag at ng pananalita. Numero uno rin anyang nilalabanan ng network ang mga nais magpabagsak sa gobyerno at ang mga kumikitil sa buhay ng mga Pilipino. Sa huli punto ng mambabatas, hinanap niya ang tamang pangangatwiran sa mga ipinataw na kaparusahan sa nasabing network.
Well, hindi lang sila dapat magbigay ng kanilang pahayag. O kaya, pero they should go beyond that. Patawag nila ang N T C. Ngayon, ngayon, ngayon sila dapat mag-imbestiga dahil uh, ang uh, paksain dito, freedom of the press.
Ibang usapan ito, kaya kailangan patawag nila yan at imbestiga nila bakit. Kasi yan eh isang grave abuse of regulatory power. While we concede that it has the power to revoke or to suspend a franchise pag binayolate yung terms nito. Pero maliwanag na nakalagay eh. After due hearing. Pagkatapos na dinggin mo muna ang panig nito at paliwanag bago ka dapat magdesisyon. Ito eh, yung, yung suspension order, yung notice to show cause why hindi sila dapat na parusahan, pinagsabay nila. Magpaliwanag ka, pero suspendido ka, tumigil ka na muna dyan ng tatlumpung araw. Eh, kaya nga sinasabi na, mas masahol pa ito sa diktadorya. Wala man lang semblance of legal process ng due process na tinatawag. Ang tindi nila. <laughs>
Justice, Attorney Sal? Mailap ba?
Hindi lang mahirap. Ba't basura?
Pakiulit, Attorney Sal, kasi nag-fluctuate yung sinabi mo. Pakiulit.
Sabi, hindi lang, uh, hindi lang walang justice, yung justice tinapon na nila sa basura.